Ay, 밥 먹자. 점심 먹자. 안녕 sa iyo.
안녕.
Kain. Balik ka na, be. Kain na. Baon, among balon, oh. <gasps> Baboy. <clears throat> Adobong baboy.
Ay, ako yung ham pa rin.
Kaya nga, pabilisan mo kasi thirty minutes ka.
Inano ko kahapon.
Kain ka na.
Yung ham ba? Yung ham kahapon.
Kuha ka, oh, kain. Ah, okay lang. <clears throat> Ako nagmamadali ako luto kagabi. Sabi, last na tong ulam. Akala ko din may ham, kaya inubos ko yung karne. Tapos padya pa lagi atay. <laughs> Kain be. Kuha ka na, kuha ka muna.
Ay, go, ay, go. Hindi, okay lang.
And oh, yung ano, adobo, hindi ko alam kung anong lasa niyan. Lasang adobo pa rin naman, pero <laughs> sige pa, tutok ka pa, hindi ko maubos yan.
Adobo yan. Sige na. Mm.
Ang dami niyan di kasi.
Iiye mo yung kahapon ko pala kahapon.
Ayan, basta survive pa rin. Dito lang kami, dili may manaog sa baba. Ayaw namin bumaba. Kakapagod bumaba.
Tawagan ko nga. Anong oras ako pupunta? <laughs> 여보세요? 그럼 몇 시가, 어, 반장님, 열한 시, 아, 열두 시가? 밑에?
Manito.
아? 일로 지금 밥 먹고 있는데. <laughs>
Swerte, one hour. Ang among break time karon.
열한 시 분 교대해, 그럼 가. 나 이따가 밥 먹어.
Mm. Pali pa mo ko. Pilitan mo.
그럼 얘기해줘. 얘기해줘, 저기. <laughs> 나 조금 늦게 가. 지금 가, 지금 가.
어떻게 pa mo ko?
지금 가, 알았어. 어.
Aalis ko na?
Eh, 열한 시 반 pala. Sira ulo to kasi tinatanong ko kung anong oras kanina. Iltan,
So, mag-yeldo ka.
열두 시 반.
Kakain.
Oh.
Ah, walang ano. Ang labo naman pala kausap.
May ako, be. Kain ka lang.
Mm, sige, sige, sige ka.
One hour ka naman.
Mm. Inusara na lang ko kay si Bebe gipagyude sa baba. eleven thirty siya. Uy, gangdangan lamok eh. Salo man pud. eleven thirty siya gipagyudi dito sa baba. Wala sila nagkasinabot. Ni mukaon punta siya. Kapoy naog.
Sudan. Sudan sa pobreng alindahog. Atay ni mga lamok eh. Hmm. May gani kay one hour karon. Straight straight na si thirty minutes giatay mag ang pinakakontra nako sa trabaho. Okay kay ang trabaho. Pero ang pinakakontra kay nako kanang super duka. Kanang kamot ray galihok ba? Nya, ang imong mata, imong utok na ana na. Visit. Tulog ko thirty minutes. Hmm? Bebe. <clears throat> Ka. Kapag na og init kaayo oh, dalan. Di ta ka pahulay basta di ta magbalon. Hmm. Mura to, bye-bye. Inyong sa iyo. Tatay kimas. Regards daw sa ako ang eyebag sa ako ang agtang. Bye.